Hello guys, it's me, Kresha. Og salamat kay niinit taput karong adlaw. Chada biya ilihok-lihok no og maayo kayong timpo. para sa sige ulan, sige tagmok-mok ani sa katug na o agoy. <coughs> Bitaw manilig sa ko diri sa among tugkaran kay murag na may sangot sa lipunan. Charot naunsa naman, oy nagpataka naman kog istorya. <coughs> manilig ta kay bisan unsa na lang gipangdala aning mga ero diri sa among tugkaran. Usahay magdala pag pampers nga bag-o pang ginamit na. <coughs> Naapoy mga kahoy-kahoy nga ng lubong na sa yuta, agoy, kahasol ba ni Silhigon, maapil po ang yuta. Pero wa tay mahimo, hinlojod taani, ato aman yung tugkaran, di mani sa silingan, charo. <laughs> well na monit ko aning mga gagmay kahoy nga nangalubong Naapod ning mga manok de na ginukuray na unsa na damay mantanin yun Tanawa na katindog pinakalit ay sos Nanguwag rajod tong laki nga manok ay pag human silhig sa tugaran, gigunahan ko na po ning kilid sa balay. Kay naan na po ning tubo ng mga gagmayng sagbot. Pag well, nagvideo-video ko ko diraa, gibanggaan sa ero ang silpon, mauni na hagba. Vlog pa more. Pero padayon siya puntan na gibuhat na onsa. ra ragod niya kung agi sa paguna, muraman kong mamugas sa ani, kay daghan kay bangag-bangag. Bitaw -banga. tungod na sa mga sagbot nga hastang katagas kay sa mga ugat. diri lang sa tataman guys. Salamat sa inyong pagtanaw.